Engrandeng kasal ni Cong at Viy, tunay bang isang panaginip? Natanong mo na ba kung ano ang pakiramdam ng maging bahagi ng isang napaka-engrandeng kasal na tila isang panaginip? Talagang kahanga-hanga at napaka-engrandeng kasal ang idinaos nina Cong at Viy. Hindi maipagkakaila na parang isang panaginip lang ang kanilang pag-iisang dibdib. Ang engrandeng kasalang ito ay nagdulot ng malaking paghanga at kasiyahan sa mga netizens. Kitang-kita ang matinding paghahanda na ginawa para sa kasalang ito. Hindi lamang ilang buwan, kundi ilang taon ang ginugol upang maisakatuparan ang napakagandang seremonyas. Mula sa venue na tila paraiso, hanggang sa mga detalye ng bawat bahagi ng kasal, malinaw na bawat aspeto ay pinag-isipan ng mabuti. Hindi lamang ang mga detalye ng venue at event ang binigyang pansin, kundi pati na rin ang pisikal na paghahanda nina Cong at Viy. Parehong naglaan ng panahon at pagsusumikap ang mag-asawa upang maging maganda at gwapo sa kanilang espesyal na araw. Parang prinsesa at prinsipe ang kanilang hitsura, na bumagay sa mala fairy tale na tema ng kasal. Nakasubaybay din ang mga netizens sa love life ng dalawa. Ang relasyon nina Cong at Viy ay pinatatag ng panahon, ilang taon din silang nagsama sa hirap at ginhawa. Nagsimula sila sa wala hanggang sa maging ganap na sikat na vloggers. Ang kanilang kwento ay nagsilbing inspirasyon sa marami, na mula sa simpleng buhay ay nakamit nila ang tagumpay, kasikatan. Walang duda na ang matagal na paghahanda ay nagbunga ng isang hindi malilimutang karanasan. Ang engrandeng kasal na ito ay nagtrending sa social media, at hindi mabilang na netizens ang nagbigay ng kanilang suporta, pagbati. Ang kasalang ito ay matagal nang hinintay ng marami, at ang kinalabasan ay tunay na karapat-dapat sa lahat ng effort at panahon na inilaan para rito. Ano nga ba ang kwento nyo? Nainggit na ba ang lahat? Masasabi nyo ba na may forever? Ang kanilang kasal ay patunay na ang pagmamahalan at pagtitiyaga ay magbubunga ng isang napakagandang kwento ng pag-ibig.